Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, umuwi si Hesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya, sabi nila, saan kumuha ng karunungan ng taong ito? Paano siya nakakagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina? At sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito? At ayaw nilang kilalin siya. Kaya't sinabi ni Hesus sa kanila, ang propeta'y iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan. At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Magandang araw, kapatid. Ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Jose, Manggagawa. At ang ating ebanghelyo ay nagtuturo sa atin ng isang napakahalagang aral, ang kahalagahan ng pananampalataya kahit sa gitna ng paghamak. Tunghayan natin ang Mateo thirteen, fifty-four to fifty-eight. Ang ating pong tema ngayong araw, walang propeta na kinikilala sa sariling bayan. Basahin natin ang buod ng ating ebanghelyo, mga kapatid. Si Jesus ay bumalik sa kanyang sariling bayan at nagturo sa sinagoga. Namangha ang mga tao, ngunit hindi dahil sa pananampalataya, kundi sa pagdududa. Ang sabi nila, hindi ba't ito ang anak ng karpintero? Dahil kilala na si Jesus sa kanyang pagkatao bilang ordinaryong kababayan, hindi nila matanggap na siya ay may banal na misyon. Kaya't dahil sa kakulangan ng pananampalataya nila, kakaunti ang kanyang ginawang mga himala roon. At sa ating pagninilay, mga kapatid, unang-una, ang pagkilala sa banal sa pangkaraniwan. Ipinapakita sa Ebanghelyo kung paano ang mga tao ay hirap kilalanin o kilanlin ang biyaya ng Diyos kapag ito ay nakaanyong simple. Si Jesus, anak ng karpintero, lumaki sa kanilang tabi, simpleng pamumuhay, tahimik na kabataan. At dahil dito, hindi nila siya binigyan ng halaga.
Tanong po sa atin, ilang beses kaya nating nalampasan ang pagkilos ng Diyos sa buhay natin dahil lang sa ayos o itsura ng mensahero? Maaaring ang paalala ng Diyos ay dumaan sa isang kaibigan o sa isang mahirap o sa isang matandang palaging tahimik. Pero dahil pamilyar sila sa atin, parang hindi natin ito tinatanggap bilang mula sa Diyos. Ang pangalawa po, si San Jose, manggagawa at tahimik na tagasunod. Ang ebanghelyo ngayon ay itinapat sa kapistahan ni San Jose Manggagawa, isang lalaking hindi kilala sa salita, kundi sa gawa. Isang karpinterong may pananampalataya, tahimik ngunit tapat na tagapagtanggol ng pamilya ng Diyos. Katulad ni Jesus, si San Jose ay hindi rin hinangaan ng mundo, pero siya'y mahalaga sa plano ng kaligtasan. Ang pangatlo po, ang kakulangan ng pananampalataya hadlang sa biyaya. Ang talata po ay malinaw. Dahil sa hindi nila pananampalataya, kakaunti ang kanyang ginawang himala roon. Ang Diyos ay makapangyarihan, pero nirerespeto niya ang ating kalayaan. Kapag ang puso natin ay sarado, hindi natin mararanasan ang kabuuan ng kanyang kapangyarihan. May tanong po tayo, bukas ba ang puso mo sa Diyos? Paano kung siya ay kumilos sa paraan na hindi mo inaasahan? At ito po mga hamon, ngayong araw, tularan natin si San Jose, maging matatag sa pananampalataya kahit sa simpleng gawain. Kilalanin ang Diyos hindi lang sa himala, kundi sa araw-araw na tahimik niyang pagkilos. Huwag nating hamakin ang mga simpleng mensahero ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo akong makita ka sa ordinaryong bagay. Palambutin mo ang puso kong madalas ay sarado sa iyong mga paalala. Gawin mo akong bukas sa iyong liwanag. At gaya ni San Jose, hayaan mong mamuhay ako ng may pananampalataya, katahimikan at kababaang loob. Amen. Kung nakatulong sa iyo ang pagninilay na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang Gospel Connect para mas marami pa tayong maabot para kay Kristo. God bless you!